Ta, ug moingon kog tre. Ug moingon kog tre. Yan na, yan na, yan. Ug moingon kog tre. Asa sa? Ug moingon kog tre. Kuan, say na yan na to ha. Na, oh, pinahinay lang. Moingon ko tre. Bakod ha. Sa imong lubot. Ge. One, two, three. Diyos ko, salamat. Ginoo. Mangit naming nanay. Naghuman ini, mag-ilis ko diaper para niya. Luoy man atong nanayan. Tadi laman kay pinangga man ta si Ginoo. Sasabi-sabi. Pinangga man ta Ginoohan. Di laman ta magpakawas paglaom. Please, nihunong na imong libang-libang. Uy, isa ko na. Atong akuanan, manigingon ani kay rong dili magbasa-basa eh. Natuar man like na. Sige laman. Unsa na po itong kuan. Okay ha? Ah. Pagkaunta kay. Kanang palangga man ato. Uy. Sa sa Ginoo ko, Lord. Ah. Okay. Ina ko init ra ha. Mm. Init ra. Ano? Mm. Sinanay kay bisag way ligo kay humot. Pa joy baho na among palangga. Pa joy baho na among palangga. Humot man namong palangga bisag way ligo. Mm. Uy, naa pa may sudis imong baba. Sabi ito. Ay, Diyos ko Lord. Mm. Tanakaon ha. Mm. Mm. Di jud mawa ijang rosaryo ha no. Way bugto ni sa rosaryo man manang milagruhan siya ni Mama Mary. Ah, kaluyan siya ni Jesus. Diyos yung kaluoy. Wa jud hunong na basta na say balat bation, bisan pag wa ni bation, magsige lang jud siya sa rosaryo. Kanunay laman lugaw kay karong dali na matuon. Hmm. Pasalamat tas Ginoo kaluyan na sige mo gud siya kalibang og itom. Unsa decide na naman may di dili na ipa-hospital kay week naman jud siya ninety-seven na gud unsa ultrasound na pod. Ah, kuan na na po imno na po mga antibiotic nga mga isog. Naitambaw nga mga isog. Isog ba murag boksidor murag si Pacquiao ba.
Ya maka irritate na nos organ, affected ng mga kidney, mga atay, mga tinai, mga sani pa, kay isog man ng tambo mo na. Nga sige na lamang mig-ampo ni nanay. Kaluoy Ginoo, nihulong nang iyahang kanang sakit sa tiyan. Ja, kay ba mo unsa na puy sakit ni ja iyang lobot. Kay nganong gasakit iyang lobot? Kay naay pila sa in between sa iyang inos. Og mangihi siya muhapit ang ihi sa sa pilas, mao hapdo sakitan. Kay nganong gipilasan? Nga ha man ni hinluan jud kanunay. Ngano kay ang ija bang tai bitaw nga itom gasirit ba. Hindi ko man nag ilis og diaper naa gyapon di pa dugay naa na pod mao na siya gipilasan da. Kan naluoy lalaman jud ko kay damo na ko ipalit diaper. Man salamat kay na ako'y mga friends ni hatag no pang diaper. Unsa ang mga ga kuan man na mo ang pamilya rong panahona daghang nag-inid og kwarta kay daghang nasakit. Damo na'y masaligan. Punos putos nag-utang. Napoy nangutang nato, mamaylo nato bitaw, di pod mamayad. Kay ba naman sila, wala sila kay ba nga. Muna-muna na po na problema ha, lisod. Sagdi lang na may Ginoo, di naman ta magpakawag paglaom kay na may Ginoo. Nagbangga na to, nagmahal na to, labi na kitang mga pobre. Kita mga pobre. Kay nang wala mga dato ha. Ang ato lang saligan, labi na sa panahon ini, pag-ampo na lang ug pagsalig. Unsa nay? Ha? Unsa? Unsa? Inom ka tubig? Adi sabaw ni init nila. Galabuoy man ko. Igop sa sabaw niya. Sig sig init. Init ba ba ni? Hindi na. Ano ba? Teka. Ah. Asa sa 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 sa. Wa ko sa nato mo. Ipang luwa-luwa man ni diyan gay di mo gud siya katun bisag bisag lata na kadyo ning lugaw ah. Undang na. Di na ka? Ha? Last last na. Di sabaw. Nga nagasakit na paglubot ni sabaw niya. Ang mainta ni mo tiyan niya. At sa sa tarong nga og nga nga imong baba. Eh wa may nisod.
Ah. Dungangan? Ha? Dugangan? Di na? Mulingkod na ka? Hmm. Sana mulingkuron bitaw karon. Hmm. Tubig. Nasakit na imong lubot na. Hindi na ka makagluto? Di na? Alas, alas. Ang dyan na po ka na pagkanuon na po ka na balik ko dyan. Ay, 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 ay. Sakit na imong lubot. Sige na. Sige. Huwag mo ingon ko. Huwag mo ingon ko. Tre. Andiyan na po takaon ko. Ay, daghan bitaw. Huwag mo ingon ko tre. Imong lubot. Ibalhin ari ha. One. Kay mag-ilis pa tag diaper nimo. One, two, three. Okay. Higda na. Hinay-hinay tag higda. One, two, three. Kaluy-an kag Ginoo nay. Ah, kay pinangga jud ka daghan na man kang kasakit oy. Ha? Og sa lagi ha, game ko one two three. one, sakit isang tiil ba ngano ni? one two three. Hmm. Tulirag anam imong tiil kay rong kuan. one. Arong dili mo sakit mo tiil ba tulilag anam. Ana, sakitan lagi diyang tiil bay. Ngano ni? one two three. Manong sakit man tiil? Hindi, gakos, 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 gakos. Mm. Mawa ra na, mawa ra. Mm. Mm, wala. Ah. Ah. Sakit na puglubot. Ang sakit pang iklan. Di hinluan man ka na huron. Atong atong ganan ha. Kay ihi na siguro po siya. Muhapit man gud ag ihi sa iyang sa pilas. Na mas in between gud ag iyang ihi sa iyang pilas. Ana mo nang sakitan sa ma at least nawa nagsakit sa iyang tiyan ba madyo yung problema ka adyo. Mao din kasakitan sa diyan kay nakalibang di sa itom ka adyo. Ano man pud ipa-admit na mo kay kuan. Na kay ba na mo unsay rason.